So, ayan na mga ka-frozen. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Tayo ay pupunta ng palengke at may bibilihin tayo para doon sa bahay na ipapagawa. Ayan. At punta na tayong palengke at syempre punta muna tayo sa bilihan ng pintura. At punta tayo sa hardware para bumili ng semento. Ayan. Ayun muna yung ating bibilhin. At mamaya ay gagawin na yung bahay. Ayan. Si Kuya Ronel nga pala yung gagawa. Papunta na tayo ng palengke. Alright, mga ka-frozen, dito na tayo sa bayan. Ba nabili ng pintura?
Ha?
Saan ba nabili ng pintura?
Ito.
Okay. Dini. Dini tayo bibili. Alright. Kuhanin lang natin yung ating listahan. Ito yung ating listahan. Ayan. May sinama nga pala dito ang Kuya Ronel na ruler. Living in Manila.
Sasakay ko na rin, kompleto na rin. 1 liter na rin, 1 liter.
Alright, hinahanap na po nila yung ating bibilhin.
Tapos, ano, kalahating litro pula.
So, alright mga boss, na okay na po yung ating
Pangalan sila ano?
Frozen official po.
Eh, promote mo na natin ngayon.
Alright mga ka-frozen, ito po, kung gusto niyo pong bumili, dito lang po sa may are. Ayan, ito po yung kanilang tindahan. Alright, days. Kung gusto niyo pong bumili dyan, dito lang po yung bilihan ng pintura. Ayan. 3. Ayan po yung ating babayaran. 3,000. Alright. Alright mga kaprosen, at nakabili na tayo ng pintura. Then pupunta naman po tayo kay Incheck para bumili ng semento. Ayan, pawisan na. <laughs> Ang init. Tag-ulan na pero ang init pa din.
Kasi ba naman doon. Ayan, at mamaya ay uumpisahan na po yung bahay natin na pinapagawa. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga subscribers at viewers ko dyan, din yung mga OFW na palaging sumusuporta sa akin dyan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kaprasin, dito na po tayo. Bibili na po tayo ng isang sakong semento.
现在去哪里看他？哦，你不到200多个包包，
Isang semento lang po.
200 200
Semento.
Supot.
多包包，包包，你不到200 300多包包，
Isang supot po.
Magkano po? 200?
哪样？哦，
200 po yung isang sakong semento. Ayan.
啊，就让站这边了。
Ayan. Ito po kuya. Ayan, 200 po yun. Let's go na! Na. Wala na resibo yung kuya. Ay, wala na po yung resibo. 200 pesos lang naman po yung isang sako. Ayan. Right, tayo ay pauwi na. At nakabili na tayo ng ating bibilhin. Ayan. Right. Ayan. Alright, ating bubuhatin na yung ating mga pinamili.
Aba, buta. Ayun.
Ubus. Nasabit yan. Yung pagtula kanina. <laughs>
Labo ah.
Labo ah. Butas eh. Ay ko. Kaya padala na lang yan din ha. Butas. Alright. Ang ganda ng tugtog ah. Ay. Ay ko. Bigat. Ah, yeah. Shout out.
Okay.
So, mamaya papasok natin yan sa loob. Semento, hindi mo mabubuhat.
Nakabuhat.
Papabuhat ko. Hindi kayo mawala doon.
Hindi, pabot mo na lang sa iba.
Right, mga ka-frozen, at nandito na tayo sa atin. Ito nga pala yung bahay na ipapagawa natin. Ayan. Ipapagawa po natin yung bahay na yan. Ayan. At ito na po yung pinamili natin. Yung isang semento nandoon. At papabuhat na lang natin kay Kuya Ronel. Alright. Oh, alikabok ah. Ayan oh. Dito yung sa loob at ano, mga alikabok. So, aalhin naman yan. Pipinturahan naman yan lahat. Pati yung loob. Oh, bango ah. Buksan muna natin yung bintana para makasingaw yung loob. Buksan. Alright. Tapos, kukuhanin ko lang muna yung susi. Tapos ito ay ilalagay muna natin doon sa loob. At siguro mamaya ay uumpisahan na rin ni Kuya Ronel. Ayan. Mga ka-frozen. At dito na lang nagtatapos yung ating vlog. At basta abangan nyo na lang yung paggagawa nito. At yung i-upload lang muna natin ay yung pamili natin yan. At shoutout nga pala dyan kay Tito Jose. Shoutout kay Tita Banji. Shoutout kay Mr. Steve. Shoutout kay Ninong Ren. Shoutout kay Tubabi. Shoutout kay Tita Vilma. Ay, Tito Robert pala. Tsaka kay Tita Vilma. And shoutout kay Ate May. Shoutout kay R. Corpus. At shoutout sa Team USA. Shoutout kay Sir Sinopa. At shoutout kay Kuya Joseph. Ayan. Yan na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-frozen. Dito na lang magtatapos yung ating vlog. So, ayan na nga mga ka-frozen. Hanggang dito na lang. Bye-bye!